Mayong Adlaw, ano mga balita Karong Adlawa. President Rodrigo Duterte mibutiag nga kanunay siyang muadto sa China aron hisgutan ang West Philippine Sea o South China Sea disputes. Mao kini ang gisulti ni Duterte ato sa inauguration sa Phil Invest Development Corporation's Misamis Power Plant sa Misamis Oriental. Iyang gipasabot nga bilateral talk ang gipangita sa Pilipinas ug dili gera batok sa China. Matod sa presidente, nga iyang ipresentar ang problema sa South China Sea ug magstorya aron masunod ang agreement sa International Court ruling nga mipakita nga invalid ang pagclaim sa China sa kasagarang parte sa si South China Sea. DNR Central Visayas spokesperson Edilia Medo, miingon nga mapasa ka sila gaso sa, sa tag-iya o 13 ka mga crew members sa fishing boat Sweet Angel nga mao'y gigamit sa pagbuha sa mga thresher sharks. Mukabat sa 20 ka mga thresher sharks ug 70 ka mga timba sa isda ang nasakmit sa mga otoridad ni Miyerkules sa kadagatan sa San Remigio, Subbu. Gidili ang pagpangisda sa thresher sharks tungod sa pagkunhod sa gidaghanon niini, ini base sa International Union for the Conservation of Nature. Lakip sa pasaka ano kaso ang tagiya sa bangka nga si Alma Aremas, kapitan ini nga si Wilson Forsuelo ug mga crew nga sila si Lucinio Artaho, Pedro Boytrago, Jamie Artaho, Carlito Nasis, Mario Chapa, Denden Pange, Rosso Baldesis, Romy Ebares, John Ray Delina, Kevin Cordero, Isidro Solmayor, Jason Hugasan ug Edwin Bayra. Ana karon sa Calatrava Negros Occidental ang bangka nga gigamit aron magamit kini isip ebidensya alang sa hearing sa korte. Pagpahigayon og news literacy campaigns ang usa sa mga options nga pwedeng mabuhat sa mga journalists ug media organizations to deal with online trolls. Usa ka forum ang gipahigayon kalabot niini. Si O'Hara Catherine Manlosa sa report. Matodinini Kabaero, editor in chief of the Sunstar Network Exchange, troll is a slang for a person who shows discord online by starting arguments or upsetting people by posting nasty, inflammatory, or off topic messages on a website, blog, social media account, forum, or chat room. Gipahigayong trolls, online comments, journalism's new challenges forum, it's the MBF Cebu Press Center, Lahug Cebu City, gipakita sa mga media practitioners among examples of trolls and how to deal with them. Let online and social media be a public space for discussion and consensus, not a toilet bowl for excrement in words. Media organizations struggle with trolls and online comments. In the absence of a convention on internet commenting or a set of behavior online that people can agree to follow because they care about the space, Media organizations will have to continue to address the challenge they have to. Because community, that conversation with readers, is foundational to media. Lakip sa mga mitambong, mausi Sunstar Cebu and Superbalita Cebu columnist and GMA7 News anchor, Babi Nazaro, mi share sa yang experience on trolls. Ethical standards to follow in the newspaper and in the broadcast industry. Much more sa kung Sa, sa, social media, no? Na uh, if you are the subject of the attack, practically, kung baga, dead na yun ka, it's easy to, uh, to counter those allegations in the social media, no? Grabe, grabe kayo ba? Whereas in the, in the, in the mainstream media, uh, maka-explain pa ka, no? Diha, sa social media, listen na, you no? we sa Filipino subtitle judgmental. O kung sa'y nabasa ni Monica, murag ma-influence ka na, na mauna kita. Sa parte nilang Lorenzo Ninyal, columnist sa Superbalita Cebu, o Kevin Maglente, Chief Operating Officer sa Magstoria Inc., ang social media o sa ka-platforma nga tabong kanila isip mga media personalities nga nag-focus sa entertainment at uban pang mga topics layo sa politika. Ang forum Parti sa pag-obserbar sa 22nd Cebu Press Freedom Week 2016 na nagsugod -so ni atong September 18, hantod September 24. Ohara Catherine Manlosa, Sunstar, Pilipinas o sa kalalaki ang nagbitay nga wala nang kinabuhi sa dakong gambalay sa dalang Jose P. Laurel, dakbayan sa Davao kagahapon. Base sa report sa San Pedro Police Station nga nagpakamatay ang biktima, humanabasa ang post sa iyang hinigugmang si Jonalyn sa Facebook nga makigbulag kini. Gituuhan nga tungod sa post sa iyang uyab na kahukom ang biktima nga magpakamatay. Ang empleyado sa gambalay nga si Joel Serralo, maunay nakakita sa biktima nga nagbitay na gikan sa ato. Sa pakisusi sa mga investigador, electrical wire ang gigamit sa biktima sa iyang pagpakamatay. Musuot ang mga Miss Universe candidates sa famous nga inaul fabrics sa Muslim. Alang sa pageant night sa umaabot nga Miss Universe sa Enero sunod tuig, matod sa mga organizers. Ang colorful inaul textile gi-produce mainly sa mga kababayan ang Moro sa Mindanao. Sigon sa Department of Tourism, Soxergen, Mindanao has rich tapestry of weaving that spanned in centuries. Ang mga indigenous cultural community sa Mindanao adunay hobby sa weaving o gihimo kiniisip pastime o source of livelihood. Alang sa mga indigenous people o mga Muslim, ang weaving o sakara expression sa ilang unique culture and identity. Friends, your latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro. Super balita Cagayan de Oro. Davao, super balita Davao. Cebu, and super balita Cebu. Sa atong si Safi Update, midaog ang University of the Visayas Green Lancers batok sa University of Cebu Webmasters sa final scoring nga 72-59 kagahapon sa nagpadayong si Safi 2016 Basketball Games. Sa iyong mainit ang duwa, diin sa first quarter, aduna lamang 2-point lead ang Green Lancers sa score ng 19-17. Taliwa sa pag-apa sa Webmasters, padayon gihapon ang Green Lancers o Ming Sotoy sa kadaugan. Kasamtangang pareha ang standing sa University of the Visayas Green Lancers of University of San Jose Recolito's Jaguars, apan ang Green Lancers ang nakakuha sa number 2 spot. Gumikan kay mas taas ang ilang winning margin kung itandi sa Jaguars. Ani ang schedule sa duwa ugma, Sabado, September 24. Watch the games live at saysafe.sunster.com.ph. Gingong miingon si Hollywood actress Jennifer Aniston karma ang nahitabong divorce sa Hollywood celebrity power couple Angelina Jolie og Brad Pitt, sigo na sa so, ka Insider. Si Jennifer, ex-wife ni Brad Pitt, malipayon karon sa iyang kaminyuon kauban ang banang si Justin T. apan Apanwa, malikayi, ngano kayan ang past issues ni Aniston og Pitt. Si Jennifer og Brad, nagpakasal ni Adung July 2000 ug gitapos kini so, sa Divorce ni Adung 2005. Si Jolie, mi admit niya, Atung 2008 nga in love silang duha ni Pitt sa usag usa samtang nag-shoot sa Mr. and Mrs. Smith ni atung 2004 panahong kasal pa si Aniston og Pitt. 12 years nang nagkuyog si Angelina og Brad og 2 years na silang kasal. Kay nang dumang ni trending ang brand Jelina, ning si Manaha, human mi file si Jolie og divorce pato kang Pitt tungod sa gingong love affair daw ni ini kang Marion Cotillard. Mga igala, here are the lotto results o ang dollar to peso exchange rate gikan sa Banko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, visit www.sunstar.com.ph Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval, ugini ang Sunstar Pilipinas.